Hi muna kayo, ma'am.
Ah,
Hi. <laughs>
vlogger po ba kayo?
Tumatanggap kayo ngayon ng manliligaw.
Hindi po.
Oh!
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin.
So what's up mga kamilraka, for today's vlog, uh, uh, tutuloy pa rin natin ang ating uh, uh, pamamasada sa ating uh, joyride. So ngayon gabi, uh, ka-out ko lang sa duty. So uh, pagka out ko kasi ng duty, uh, diretso ako nag uh, hanap tayo ng mga pasahero ngayong gabi. Alright, let's go! So yan mga kamilrak, may pumasok na booking, no? Uh, yan, si Miss Trixie Del Rosario ang ating makukuha ngayong uh, uh, passenger, no? Alright, uh, let's go. Puntahan ko na. Ma'am Trixie po, Del Rosario.
Yes po.
Ah, okay, sige po. Shower cup muna. Okay po.
Thank you po.
Alright. Mukhang uh, galing po sa trabaho, ma'am. Ah.
Yes po.
<laughs> Kaway-kaway muna, ma'am, sa viewers natin.
Hi po!
<laughs> Ay, <laughs> nagba-vlog po kasi ako, ma'am.
<laughs> Good evening!
Uh, ah, uh, <laughs> nagba-vlog po ako ng uh, motovlog while nagjo-joyride.
Ay, gabi na pala. Mo- Morning, morning <laughs> pala. Good morning po. <laughs> May vlog pala si Kuya Moto.
Alright. Oo. Galing po ako sa duty, ma'am. Ka-out ko lang. Diretso biyahe. Alright. Alright. Oo, start. Okay. Start. So, ang lapit mo lang, ma'am, ano? two point nine kilometer lang. Alright, let's go mga kamilrak. Kaya hatid natin si Ma'am Del, Ma'am Trixie sa Caloocan, ano? Pinick up natin siya dito sa may uh, Munoz, Quezon City, no? Alright, let's go! Mukhang, mukhang ginabi na po yata kayo, ma'am.
Opo.
Ah, saan po kayo nagtatrabaho, ma'am?
Ay, po, work from home lang po.
Ah, work from home. Eh, si Ma'am Trixie, ah, nag-work from home lang pala. Ay, may pinuntahan ka lang ngayon, ma'am.
Opo.
Ah, kaya pala. Alright, eh. Si Ma'am Trixie pala, eh, uh, nag-work from home lang. May, may pinuntahan lang daw sa mga kamilrak. Status naman po ng ano, ma'am, buhay. Single po daw ba sila, ma'am?
Ano po?
Single po daw ba?
Yes po.
Oy, single si ma'am. Ma'am Ma'am Trixie Del Rosario po, shout out. <laughs> Okay lang i-reveal natin yung Facebook mo, ma'am?
Facebook?
Opo.
Sige.
Malay mo, nandoon yung uh, destiny mo. Ah, ano yung tanong niyo po, ma'am?
Saan po ka po Kayo dati?
Ah, sa ano po ako ma'am? Sa Batasan Hills, Quezon City.
Ah, dito sa
Oo. So, hindi talaga tumatanggap ma'am. Sayang naman, marami akong viewers na mga single. <laughs> Pero kung makakapagantay sila ma'am, why not ano?
Ano po?
Kung makakapagantay sila, why not?
Hmm.
Pero kung sakali ma'am na isa sa kanila may mag-P M sa'yo at mag-seryoso naman manliligaw, uh, willing naman po kayo magantay, ano?
Okey lang naman.
Oo, mga kamilrak, okay lang naman daw. Basta makakapagantay kayo. Yun nga lang, ngayong sa panahon ngayon na sa kasalukuyan na focus muna daw siya sa kanyang uh, trabaho. Okay lang ba yun mga kamilrak? Makakapagantay po ba kayo? <laughs> Anong masasabi mo? Sige, shoutout mo na ngayon. Ang viewers natin.
Ano po?
Kausapin mo na.
Ano, um, ano masasabi ko? Wala, galingan lang natin sa buhay, guys.
Ayan. <laughs> Ayan mga kamilrak, galingan lang daw sa buhay, you know? Yan, si Ma'am Trexie. Uh, siya ang babaeng uh, masipag.
Hirap kasi kumita ng pera kahit eh.
Oo nga eh. Pero hindi rin pwedeng walang pamilya, ma'am. Kailangan mayroon din magiging pamilya.
Opo.
Oo. Sa anong target na age para mag-asawa po kayo?
Siguro 'pag ano na, stable na.
Ah, wala sa edad, basta stable lang ang trabaho. So yun mga kamilrak ha, may
Stable na yung yung finances.
ayun, may yun, sabi ni Ma'am Trexie mga kamilrak, basta may stable na trabaho na daw siya, ay willing na siya magpaligaw.
Lahat.
Ayan mga kamilrak. So, kaya nyo pa bang maghintay? Ay, oo nga pala. Dito tayo sa kaliwa. Ayun, dito na tayo. Ah, malapit na tayo kay Ma'am Trexie. So, salamat Ma'am Trexie ha, sa pag-entertain sa ating mga viewers. So, by next day, eh, ma-upload ko na to ma'am, no?
Hmm.
Uh, so, bukas kasi, oo, bukas kasi may naka-ready na akong i-upload.
Kayo mag-edit. Na-upload.
So, yung itong video natin, by next day, or uh, next next day.
Sipag po pala kayo mag-edit-edit 'no?
Oo po ma'am. Ah, tiyaga lang po ma'am. Ah, during pandemic ako natutong mag-vlog. Ano po yun ma'am? Tanong mo?
Ito na rin yung libangan niyo or ginawa yung vlogging.
Ah, oo. Nag... Ayun mga kamilrak, nagtatanong si ma'am kung ito po daw yung libangan ko. Tumpak na tumpak po kayo ma'am. Oo.
Sa awa ng Diyos, uh, nakakatiis ako. May mga kasabayan ko sa pag-YouTube since two thousand, wala na yung iba, hindi na nagpatuloy. Kasi hindi sila na-monetize. Mahirap ma-monetize, ma'am eh. Oo. Kailangan kasi ng one thousand subscribers and then uh, four thousand watch hours.
Ah, Ah, oo.
Lahat ng video mo dapat napanood ng uh, four thousand hours na watch hours.
Kaya ako kuya, i-share ko yan yung ano.
Ayun, salamat ma'am. Pati yung YouTube, ma'am.
Ah, YouTube din.
<laughs>
Nakalimutan ko kasi yung password.
Every time na may upload ako, ma'am, uh, baka pwede mong i-share.
Ah, sige po.
Okay, salamat. Ayun mga Kamil.
Mahilig naman ako manood ng vlog-vlog.
Ayun, mahilig pala si Ma'am Trexie mga Kamilrak manood ng vlog. Ang sarap mga kausap.
Mga Motovlog.
Ang sarap na kausap si Ma'am Trexie mga Kamilrak. Sana all ganito yung pasahero ko. <laughs> So ayun, malapit na tayo mga Kamilrak. Oh, siguro dalawang dipa na lang.
Opo, sa right side.
Ah, itong right side. Oh, ayun mga Kamilrak ah.
Dito lang po ako.
Nandito na si Ma'am. Uh, okay.
Thank you so much. Kuya, paano lang?
Yun mga Kamilrak, ah, tatanggalan na natin ng uh, ng helmet si Ma'am. So ayun, anong masasabi mo ma'am sa ating vlog?
Um, ano, safe naman yung biyahe ko and ano, very friendly <laughs> naman si Kuya.
Alright, <laughs> thank you ma'am.
<laughs> Thank you po. Opo, ingat po kayo palagi.
Oh, ano masasabi mo? Like, sub
Ah, like, subscribe, and uh, follow niyo lang si Kuya and panoorin niyo yung videos niya. Thank you po.
ayan, thank you ma'am.
<laughs> Thank you po.
Bye-bye. Ingat po.
<laughs>
Salamat.